Maligayang Pasko po sa inyong lahat. At tayo po ay nasa ikalimang araw ng oktaba ng Kapaskuhan. At tila yung banal na pagbasa ay press na press sa atin. Sapagkat ito rin po ang ebanghelyo ng Holy Family uh, two days ago. At uh, bibigyan lang po natin ng ibang uh, pagpapaliwanag sa ating banal na ebanghelyo, yung paglilinis at paghahandog ng Panginoon. Sabi nga natin nung una ay dalawa yung paghahandog. Una yung paglilinis ng mahal na Birhen sapagkat siya ay considered ritually unclean after giving birth to Jesus. At yung pangalawa naman ay yung presentation of the first born male animal or uh, human sa Panginoon. Because firstborn male is considered uh, um, consecrated to the Lord. So ang tanong natin, bakit naman iaalay pa ang Panginoon? Ay siya naman ay uh, Diyos. Why must be Why must Jesus be presented to the Lord? Well, because uh, the answer is because the parents are obedient to the law. They don't want the special treatment. They don't want uh, special privileges. They just obey the law. At kaya makikita po natin doon ang uh, kahandaan ng banal na pamilya na tupdin ang alituntunin hindi lang ng simbahan kundi ang batas ni Moises. So napakaganda rin po na sana katulad din po ng banal na pamilya, let's learn to be obedient to the law of God para po tayo'y tunay na maging mga anak ng Diyos. Si Simeon po, nating nakasalubong noon, sabi natin ay meron siyang uh, um, meron din siyang uh, awit. Kung ang mahal na Birhen merong Magnificat na pagpupuri sa Diyos sa ginawa sa Kanya. Meron din si uh, si Zacarias, Zacarias na um, sabihin po natin Benedictus, Blessed be the Lord, the God of Israel. Pinupuri niya ang uh, God of Israel. Meron din naman po itong si Simeon ang kanyang Nunc Dimittis na nakita niya ang araw ng kaligtasan, kaya siya ay handa ng mamatay. Kaya naman ito rin ay isang paalaala rin po sa atin na tayo po ay magtiyaga. Simeon is a very patient man na nagtiyaga po siya, naghintay. Kaya naman pinagkalooban siya ng gantimpalang makita ang presensya ng Panginoon. Sa buhay din po natin, importante po yung tiyaga. Importante po yung pasensya. Ito po ang medyo kulang sa mga millennials, na ang gusto ng millennials, I want it right now. Gusto ko yung ngayon. At yung pong paghihintay para sa kanila ay parang uh, napakahirap gawin. Pero life is a long wait. We need to wait because life is never complete. And life will always be completed. And we'll, we will experience fullness if we learn to wait.
Kaya nga po si Simeon ay isang halimbawa lang po na nagpakita sa atin po ng kahandaang maghintay. Maganda po yung naghihintay sapagkat dumarating ang mas maraming mga pagpapala. Sapagkat sabi ng Banal na Ebanghelyo, by your perseverance, you will attain eternal life. Sa paghahandog po ng sarili ng Panginoon sa templo, kung siya ay Diyos na inihandog, tayo rin po ay maghandog sa Panginoon. Ano nga ba ang gift mo kay Lord? Hindi pa tapos ang Pasko. Ano nga ba ang regalo mo kay Lord? Sana'y iregalo mo ang pusong nagbabalik loob, ang pusong nagsisisi, ang pusong handang tumupad sa kalooban ng Diyos. Mangahulugan man ito ng paghihirap at pagpapakasakit. Lagi na lang nating iniisip kung ano ang ating uh, tatanggaping regalo. Sana po, this time, isipan naman natin, ano kaya ang maireregalo ko kay Lord? Naalala ko si San Jeronimo at nagpakita ang batang si Jesus araw ng Kapaskuhan at sabi, ano pa ang maibibigay ko sa iyo? Sabi ng Panginoon, give me your sins. Ito rin po siguro ang hinihingi sa atin. Ibigay natin sa Diyos ang puso. Ibigay din natin sa Diyos ang lahat ng ating kasalanan, ang lahat-lahat sa ating buhay. Amen and amen.